Magandang araw, mga kaibigan. Welcome sa ating bagong video. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang virtual na paglalakbay sa 10 pinakamagagandang destinasyon sa Mindanao. Mula sa mga paraisong isla, asul na lagoon, misteryosong kuweba hanggang sa mga talon na tila kinuha mula sa isang fairy tales, tiyak na matutuklasan natin kung bakit nararapat nating bisitahin ang mga lugar na ito. Kung mahilig ka sa nature, adventures at kakaibang travel experiences, siguradong magugustuhan mo ito. Kaya't huwag kalimutang i-like ang video ito, mag-subscribe sa ating channel at i-turn on na din ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong travel videos. Handa ka na ba? Tara't simulan na natin! 10. Asik-Asik Falls, North Cotabato. Ang Asik-Asik Falls sa Alamada, North Cotabato ay isa sa mga pinakanatatanging talon sa mundo. Hindi ito bumabagsak mula sa isang mataas na bangin tulad ng karamihan sa mga talon, kundi tila sumisirit mismo mula sa berdeng dingding ng bundok na napapalibutan ng luntiang halaman. Ang pangalan nitong Asik-Asik ay mula sa salitang Hiligaynon na nangangahulugang wisik-wisik dahil sa banayad ngunit tuloy-tuloy na pag-agos ng tubig. Kailangan mong bumaba ng higit 700 na hagdan upang marating ito, ngunit sulit ang pagod dahil sa malamig at kristal na tubig na perpektong pampalamig sa mainit na panahon. 9. Pink Beach, Zamboanga City. Ang Pink Beach sa Santa Cruz Island, Zamboanga City ay isa sa ilang beaches sa buong mundo na may natural na kulay rosas na buhangin, dulot ng durog na organ pipe corals na humahalo sa puting buhangin. Kapag tinatamaan ng araw, lalo pang lumilitaw ang pinkish shade nito, lalo na tuwing golden hours. Maliban sa kakaibang buhangin, makikita rin dito ang mayayamang coral reef at marine life. Kaya't perfect ito para sa snorkeling at diving. Dahil protektado ang isla, may limitadong bilang lang ng mga bisita araw-araw, kaya't siguraduhin magpa-reserve ng maaga para maranasan ang isang exotic beach getaway. 8. Cloud 9, Siargao Island, Surigao del Norte. Ang Cloud 9 sa Siargao ay isang world-class surfing spots na kilala sa malalakas na perpektong tubular waves, kaya't dinarayo ito ng mga pro surfers mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kung beginner ka pa lang, maraming surf school sa paligid na nagtuturo kung paano sumakay sa alon. Bukod sa surfing, marami pang pwedeng gawin sa Siargao tulad ng island hopping sa Daku, Guam at Naked Island, pagbisita sa Sugba Lagoon at pag-explore sa secret beaches at cave pools. Isa rin ito sa mga pinakamahusay na lugar para sa sunset viewing, kaya't siguradong sulit ang iyong pagbisita.
7. Sugba Lagoon, Siargao, Surigao del Norte. Matatagpuan sa gitna ng limestone cliff, ang Sugba Lagoon ay isang malaparaisong emerald green lagoon na perfect para sa kayaking, paddleboarding at cliff jumping. Isa sa pinakasikat na spot dito ang wooden diving board na nakaharap sa lagoon, kung saan pwedeng tumalon diretso sa malinaw na tubig. Para sa mas relax na experience, maaari kang mag-rent ng bamboo raft at maglayag sa paligid habang ninanamnam ang katahimikan ng lugar. Ang Sugba Lagoon ay perpekto para sa mga gustong makatakas sa ingay ng lungsod at maranasan ang isang tahimik at nakakabighaning kalikasan. 6. Sohoton Cove, Bucas Grande, Surigao del Norte. Ang Sohoton Cove ay isang mystical na destinasyon na matatagpuan sa Bucas Grande Island. Para makapasok dito ay kailangang dumaan sa isang natural tunnel na lumilitaw lamang tuwing low tide. Sa loob ay matatagpuan ang Blue-Green Lagoon, limestone formations at kuweba na puno ng stalactites at stalagmites. Isa sa pinaka-highlight nito ay ang Jellyfish Sanctuary, kung saan makakakita ka ng daan-daang non-stinging jellyfish na lumulutang sa malinaw na tubig. Isang bihirang likas na kababalaghan sa mundo. 5. Enchanted River, Hinatuan, Surigao del Sur. Isa sa mga pinakakilalang likas na yaman sa Mindanao, ang Enchanted River ay isang misteryosong ilog na may hindi pangkaraniwang asul at turquoise na tubig. Maraming alamat ang bumabalot dito, kabilang ang paniniwalang may mga engkanto o diwata na nagbabantay sa ilog. Sa kabila ng maraming pagsisiyasat, nananatiling misteryo ang tunay na lalim at pinagmulan ng tubig nito. Ang isa sa mga pinakainaabangang pangyayari dito ay ang fish feeding ceremony, kung saan biglang lumilitaw ang malalaking isda mula sa kailaliman ng tubig tuwing pinapakain sila. Hindi basta-basta maaring lumangoy kung saan-saan dito, kaibigan, ngunit may itinalagang lugar para sa mga nais magpalamig at maranasan ang hiwaga ng Enchanted River. 4. Tinuy-an Falls, Bislig City, Surigao del Sur. Tinaguriang Little Niagara Falls of the Philippines, ang Tinuy-an Falls ay isa sa pinakamalawak at pinakapapanabik na talon sa bansa. May taas itong 55 metro at lapad na 95 metro, kaya't naman nakakamangha ang malakas na pagbagsak ng tubig dito. Isa sa pinakakaabangang tanawin ay ang rainbow effect tuwing umaga, kung saan lumilitaw ang isang makulay na bahaghari sa harap ng talon dahil sa tamang anggulo ng sikat ng araw. Maaari kang lumangoy sa malamig nitong tubig, mag-rent ng bamboo raft para makalapit sa bumabagsak na tubig o umakyat sa itaas ng talon upang masaksihan ang napakagandang tanawin mula sa itaas. Dahil sa natural nitong ganda, madalas itong tawaging isa sa mga pinakamagagandang waterfalls sa buong Pilipinas.
3. Camiguin Island, Camiguin Province. Kilala bilang Island Born of Fire dahil sa dami ng bulkan na matatagpuan dito, ang Camiguin ay isang paraisong puno ng natural wonders ay makasaysayang lugar. Isa sa mga pinakatanyag na destinasyon dito ay ang White Island, isang sandbar na nagbabago ng hugis depende sa alon at panahon. Isa pang iconic spot ang Sunken Cemetery, isang lumubog na sementeryo mula sa panahon ng mga Espanyol na ngayon ay sinisisid ng mga divers at binibisita ng mga turista upang makita ang dambanang nakalubog sa ilalim ng dagat. Bukod dito ay matatagpuan din sa isla ang Katibawasan Falls, Tuasan Falls at Ardent Hot Spring. Mga patunay na ang Camiguin ay mayaman sa natural na ganda at adventure spots na siguradong magugustuhan ng mga mahilig sa kalikasan. 2. Samal Island, Davao del Norte. Isang paraisong tropical na matatagpuan malapit sa Davao City, ang Samal Island ay isa sa mga pinakasikat na beach destination sa Mindanao. Bukod sa malapulbos nitong puting buhangin at malinaw na asul na tubig, dinarayo rin ito ng mga mahihilig sa adventure at diving. Ilan sa mga dapat bisitahin dito ay ang Hagimit Falls, isang napakagandang talon na may natural na swimming pools, ang Taklobo Giant Clam Sanctuary, kung saan makikita ang naglalakihang taklobo sa ilalim ng dagat, at ang Montfort Bat Sanctuary na tahanan ng mahigit 2.5 milyong fruit bats, ang pinakamalaking bat colony sa mundo. Para naman sa mga thrill seekers, pwedeng subukan ang Maxima Aquafun kung saan may giant water slides na dumediretso sa dagat. 1. Mount Apo, Davao Region. Ang Mount Apo ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas na may taas na 2,954 metro above sea level. Dahil sa taas at lawak nito, isa ito sa pinaka-challenging ngunit rewarding na hiking destination sa bansa. Ang pag-akyat dito ay tumatagal ng 2 hanggang 4 na araw, depende sa ruta, at habang inaakyat ito ay makikita ang iba't ibang likas na yaman tulad ng malalawak na kagubatan, volcanic rock formations at ang sikat na Lake Venado, isang malasalamin na lawa na matatagpuan sa paanan ng bundok. Bukod sa mga magagandang tanawin, tahanan din ng bundok na ito ng iba't ibang wildfire, kabilang ang Philippine Eagles, ang pambansang ibon ng bansa. Para sa mga seryosong mountaineers, ang pag-akyat sa Mount Apo ay isang pangarap at ultimate adventure na dapat maranasan kahit isang beses lang sa buhay. At dyan na nagtatapos ang ating Mindanao Travel Guide. Napakaraming magagandang destinasyon na naghihintay sa iyo, kaibigan, mula sa mahiwagang ilog at malalawak na talon hanggang sa mapuputi at pinkish na buhangin ng mga isla at ang pinakamataas na bundok sa bansa.
Alin sa mga ito ang gusto mong puntahan? I-comment lang sa ibaba at ibahagi ang iyong travel goals. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-share na din ito sa iyong mga kaibigan upang mas maraming tao pa ang makadiskubre ng ganda ng Mindanao. Muli, maraming salamat sa panonood, kaibigan. Hanggang sa susunod pa nating travel adventure.